Good morning, guys! Samahan niyo ako, kukuha tayo ng saluyot. Doon, oh. Doon tayo kukuha ng saluyot. Doon. Yan, sa bukid na yan. Ayan, let's go! Ikot natin yung camera. Ayan, dito na tayo dadaan. Hindi na tayo dadaan sa kalsada. Doon ako kukuha. Samahan niyo ako. Aakyat tayo dyan. Sa tambak. Kukuha tayo ng saluyot. Saluyot on the go. Dito, dito. Ayan. Whoops! Ayan, yung saluyot na yan, oh. Ang daming saluyot. Kaya, kukuha tayo ng saluyot. Ilalapag ko kayo dito sa malilim, ha. Kukuha ako. Ayan, oh. Eh, Mami Cha, oh, dito ako kumukuha. Andun yung bahay. Ayun yung bahay. Yan, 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 yan. Diyan. Ayan yung barangay hall. Ayan, oh. Ito yung daan. Yan. Papunta sa bahay. Ayan lang yung barangay hall, oh. Ayan. Ayan yung bahay ng auntie ko. Oh. Ayan. Kaya kukuha tayo saluyot, guys, ha. Diyan lang kayo. Maghahanap ako ng maganda-ganda. Ayan, lahat tong nakatayo na to, puro saluyot. Kaya let's go.
Marami ng butas-butas, kaya lilipat tayo. Ayan, ito na yung nakuha ko. Nagkaroon na ng butas-butas, kaya namimili na lang ako ng hindi butas. Lilipat ko. Pwesto ng camera. Ayan. Kita niya? Ayan, lahat yan. Saluyot na yan, oh. Ayan, nakuha ko. Namimili lang ako ng ano, Aray ko. Maraming langgam. Nilanggam na ako. Ito ng saluyot mga kaibigan. Ikot na naman tayo. Kaya maraming saluyot dito. Ayan, lahat yan saluyot yan, oh. Kaya lang, pinipili ko na lang yung ano, yung mga bagong usbong para hindi na masyado mag ano, pili-pili tuggangi na lang ako. Ayan oh, lahat yan saluyot. Mami Cha, ito na yung mga saluyot na sinasabi kong kinukuha ko. Namimili ng saluyot. Ayan. Marami na rin ako. Ihahalo ko lang naman sa labong ko. Hindi naman masyado maano yung ano. Ikot-ikot lang para makakuha ng saluyot. Oh, kita niya? Pero pag tataniman na to ng ano, mawawala na to lahat itong mga to. Pag lala, tataniman na ng tataniman na ng palay. Ito nga oh, inuumpisahan na. Kaya ito iniwan pa lang. Kasi wala pa nga ulan. Kaya ano.
Ayan, at least marami na ako nakuha. Isasahog ko lang sa ano, sa labong ko. Ayan, puro saluyot to. Ayan, marami na siyang ano. Ito, wala kasi kumukuha, kaya nasayang. Pero marami naman nakakuha na. Ayan. Marami na rin nag-harvest. Alright. Ayos na to. Wala pa nga ano eh. Wala akong nakikitang ang tawag doon. Doon naman, doon sa papunta. O, ayan, Mami Cha. Ayun ang barangay hall. Ayan, kalsada dyan, may pababa, papunta. Ayan, bakod, gilid ng bakod, papunta doon sa bahay. Diyan ang daanan. Para ano. O, ito na yung saluyot natin. Yon, maraming salamat. Nakakuha na tayo ng saluyot na ihahalo ko sa labong. Tama na to. Hindi naman kailangan ng marami. Kasi andyan lang sa tabi. Ayun ang bahay. Ayan. Pupunta tayo sa bahay. Pababa na tayo dito sa tambak. Oh, may saluyot pa ron. Dadaanan ko yun. Sayang. Dadagdag natin. Oops, bumababa na ako. Ito oh, saluyot pa to oh. Siyempre, kunin-kunin lang natin. Nagkalat ang saluyot dito, guys. Diyan sa Maynila, binibili dito. Dadampot ka lang, punta ka lang dito sa bukid. Ayan o, saluyot. Saluyot. Ito pa, ito pa, ito pa. Saluyot. Saluyot. Ang dami. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Saluyot.
Saluyot. Oh, meron pa rito. Fresh na saluyot. Oh, ha? Oh. Paano mo masasabing konti na yan? Ang dami na kaagad, oh. Ayan, yun yung barangay hall. Yung barangay hall, oh. Ayan, nakikita niyo yung patrol. Ayan yung patrol, oh. Oh, ayan yung daanan papuntang bahay. Ayan. Ito. Doon, Mami Cha, yung kalsada. Papunta, oh, ito yung daanan. Ayan yung bahay. Ito yung bahay, oh. Ayan. Ayan yung bahay. Diyan ako nakatira. Dito, lakad-lakad ka lang dito. Ito, puno ng siniguelas. Wala nang bunga. Ayan. Tapos ito, ayan, malaki na yan. Puno ng bulak yan. Oh. Ito, ayan yung bahay. Bahay yan ng sa mother side. Ayun naman yung bahay na yon sa father side. Magkapit bahay lang sila. Bahay yon ng lolo, lola ko rin sa father side. Walang nakatira doon. Ito, nung panahon ng ano, lagayan ni istakan. Ito ang istakan nila na ano, istakan ng palay ito. Meron tong tatak kung kailan pa to naitayo eh. Hanapin natin. May tatak to eh. Itong poste na to eh. Kung nineteen ano to eh. Ayan. Ayan guys, oh. nine six fifty-seven. Oh, nineteen fifty-seven pa tong lagayan ng ano, palay. Ayan oh. Lagayan ng nineteen fifty-seven pa to natayo. Akalain nyo, nineteen fifty-seven pa nakatayo to. Oh. Ayan si Paring Ran. Oh, shout out sa'yo.
Wala na, finish na.
Hmm.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Paano mo nasabi?
Oh, yun.